Hi guys! Today, ginamit ko si ChatGPT at nag-research ako online para sagutin ang tanong. Magkano ba ang kinikita ng data analyst sa Pilipinas? At paano ito ikinukumpara sa US, Canada, at iba pang bansa? Kung iniisip mong pumasok sa data analytics, makinig ka sa video na ito. Baka ito na ang career na magpapalaya sa'yo mula sa digital divide. Sa Pilipinas, ang average na kita ng data analyst ay nasa 29,575 pesos kada buwan o halos 355,000 pesos kada taon. Mas mataas ito kaysa sa average na sweldo sa bansa na mga 18,000 pesos lang. Pero kung ikukumpara mo sa ibang bansa, medyo malayo pa talaga. Sa US, ang kita ng data analyst ay between $90,000 to $111,000 per year. Ibig sabihin, halos 5 to 6 million pesos kada taon. Kahit yung mga baguhan, umaabot na ng $60,000 or 3.3 million pesos annually. Boom, di ba? Sa Canada naman, ang average ay nasa 60,000 to 70,000 Canadian dollars yearly. Yan ay mga 2.4 to 2.8 million pesos kada taon. Stable ang demand at mas open ang job market kung may permanent residency ka or open work permit. Globally, ang median salary ng data analyst ay nasa $97,500 US per year. Sa UK, Australia, Singapore, Germany, pumapalo ng 3 to 6 million pesos kada taon ang sahod depende sa level. Sa India naman, halos pareho ng sweldo sa Pilipinas. Key takeaways. Una, mababa pa rin ang kita sa Pinas, pero lumalaki na ang demand, lalo na sa BPO at local startups. Pangalawa, kulang pa tayo sa AI at data engineering skills, kaya kung mag-aaral ka ngayon, doon ka mag-focus. Pangatlo, pwede kang mag-remote work para sa US o Canada habang nasa Pilipinas ka. Online work, dollar income. At panghuli, kung magtutuloy ka sa senior or specialized role like AI analyst or machine learning engineer, million-million na ang kita, promise. Kung gusto mong matutong maging data analyst, i-comment mo lang sa baba. At syempre, follow mo na ang channel na ito for more tips on tech careers, remote work, at making money online.